Wow.
Uh, magandang araw po. Uh, muli full force na naman ang mga tropa at ang target namin ngayon ay ang puntahan yung lugar kung saan na disgrasya yung dati nating kasama sa hanap buhay. Uh, pupuntahan namin yung lugar dahil yung lugar na pinuntahan niya ay sadyang napakakapal ng mga cobra at alam yun ng mga tao doon. Dahil sa nangyari na may natuklaw at namatay doon sa kanilang lugar, ang malamang gawin ng mga tao pagkatapos ng trabaho nila, sigurado bubungkalin nila yung mga taron, hahuntingin nila yung mga cobra doon at pagpapapatayin. Sayang yung mga cobra at napakadelikado din na baka mayroon pang uling madisgrasya sa kanila.
Nagka, ano, ika nung mga nana, manananim, dahil nakahiga kami ron, eh, nagtatatakbo sa may kuwan, papunta ron sa may sa amin na yun. Pagdating naman doon,
Yata na may mara- maraming kalahi po.
kuha na siya, yung bang maputlang-maputla na siya na.
Opo, basta dyan sa gawin po na yan, sa gawing Kamatili po na yan.
Diyan siya lumusot.
Habo dyan po.
Baka diyan siya galing na tol, yung sinunog na sila.
Yung yung ano, yung yung tumulong sa kanya, natutulog daw sila doon sa ilalim ng akasya. Tumuturo siya dito. Dito kaya yon?
Area, dito sila natutulog kahapon
Dito po yan, dito po.
Ah.
eh. Ay, nung isang araw no, nung Biyernes.
Apo, dito po tumakbo, dito po tumakbo yung.
Nagulat na lang po sila, bumagsak po agad yun.
Ah, pagdating dito bumagsak. Kevin, camera, camera. Oo. Ayan, dyan lang pala yung cobra. Uh. <laughs> Yan naman, ano.
Yeah, kamandag, lalagyan. Makapal talaga yung mga ahas sa ganitong klase ng, ng lugar. Kaya nandito tayo ngayon, dito posibleng natuklaw si kasamang Tasyo. So, nag-survey kami dito kahapon mga kasama.
Mararating lang.
Ah, yung nakita nyo dinaanan natin na puno ng akasya doon, ah, doon niya pinarada yung kanyang, yung sasakyan niya, yung motorsiklo niya. Nakita siyang tumatakbo mula doon sa Kamatsili na yon, yung dulong Kamatsili. Nakita siyang tumatakbo mula doon. Pero nung pumunta kami dito, ah, ang sabi nung isang mama, nakita siyang nakatayo doon, nakarelax lang. Kumbaga, hindi siya nagpapanik, nakatayo siya doon sa taron na yon, sa tabi ng puno. Yan yung mga nagtatrabaho na yan. Kaya ang posibilidad, dito lang siya nakagat. Baka yon yun, yun, yung fish pond kasi yun eh. Yung fish pond na yon ang pagtulong-tulungan nating i-search kasi yan din ang titirahin ng mga mga magsasaka pag tapos na yung trabaho nila dito sa dito sa bukid. Inunahan na tayo ng mga kasama natin. Pwede kami Pasok mo muna. Sabi mo yung
Tinantod ako kaya nilalap kaya na.
Pina, ano, kaha ng sigarilyo niya.
Baka may katagpos.
Wala kang palang. Wala kang palang. Wala.
Ito. Ito katagpos niyan. Yari ka. Yan. Oh, ayan, papunta diyan oh. Ito katagpos niyan. Isang sadalo. Yari ka, lalim ng hukayin mo.
Ito, yung nakaisa na tayo kung saan nadisgrasya yung kasama natin. Nahuli na natin yung isa.
Nakaisa na si Kalema, bro. At saka isa kay Boss Lar. Ayun din oh. Nakahuli na rin pala doon eh. Isa.
Kamandag, sa!
Ayun. Siya na yan. Ah, isa na dyan sa naka...
Yung sinasabing tinayuan niya, may baka siya doon. Pero yung kung pumunta siya dito, sabi niya hindi pa siya nakagat, iikutin niya yan, sabi niya walang baka sa ano eh, walang baka sa abo eh, sabi niya.
Hindi siya kuwan dito, hindi siya naghanap din eh. Diyan siya bumaba. Pero yung isang nasa lubong ng anak ko dyan, no, nahuli niya dyan, sa Kamatsili. Kaya kilala na namin siya eh.
So mali tayo ng sapantaha. At uh, ito pa lang si brother, siya pala yung isa dun sa kasama nung tumulong. At uh, kinumpirma niya na sa gawi daw pala doon siya nanggaling dahil nakita daw nilang tumatakbo doon sa may puno ng puno po ba kamatsili?
Hmm, Kamatsili eh.
Ay, yan pong kamatsiling, itong malapit na kamatsili lang po na ito.
Yan.
Ah, so ibig sabihin, nakita daw nila na nanggaling doon, hindi pala dito. Doon, doon siya galing, kaya kaya ano, uh, doon tayo.
Hindi siya galing doon, sa kabila niya.
Andun na yata yung mga kasama natin. Siguro napagsabihan na rin sila. Tara.
Kuha natin sa pabungad, medyo malaki ano. Kuha kita kape.
Ako.
Ah.
Ang taba.
<laughs> Yan, nakadalawa na tayo.
Na.
Teka, sa likod.
<laughs> Nadamay pa yung tatlo dun sa ano, hindi naman sila. Yan, yan. So yan, yan posibilidad na yan.
Hmm.
Posibilidad na yan, na yan yung salarin.
Malaki.
Sayang hindi natin siya matatanungan ng kulay, ano. Ah.
Oo nga. Pagod.
Ah.
Oo.
Binira namin yung yung fish pond. Tatlo natangay doon. <laughs> Eh nung pagkatapos naming uh, nakuha nga yung tatlo, may lumapit na mama, siya pala yung hiningan ng tulong nung kasamang Tasyo.
Hmm, siya nagdala. <laughs> Iba yung interview ah.
At uh, yeah, sinabi niya na dito daw sa gawi dito galing yung yung nakagat na nagtatatakbong nakita nila.
Ah.
Kaya lang bago makarating sa kanila daw, tumaob na at binuhat na lang nila. Hindi na nila maintindihan yung sinasabi ng tao. Kaya ito na tiyempuhan ni ni kasamang Rex Tuklaw, mabagsik talaga sa hanapan. Medyo talo pa si Kamandag ngayon.
Ah, maghanap pa tayo dito.
<laughs> Ano to, balat niya?
Oh, maghanap pa tayo. Posibleng Posibleng di lang dalawa yung cobra dyan. Di lang tatlo.
Hindi, maraming cobra dyan. Makapal talaga yung cobra kasi dito. Yun nga ang, yun nga ang purpose nung uh, paghahanap natin ngayon ng mga cobra. Hindi naman para hanapin yung nakapatay dun sa kasama natin. Eh, pinangahasan niyang hawakan, alam naman niyang nakakamatay. Kaya hindi naman natin totally ma masisisi yung hayop na napatay niya yung tao.
Kamandag, baka pwede mong i-subscribe ma-subscribe yung kay Rex Tuklaw.
Ah.
Uh, ang main purpose nung operation natin ngayon dito, para hindi na subukang hanapin ng mga tao. Kasi ngayon sa kasalukuyan nagtatrabaho yung mga magbubukid. Napansin nyo may nag, uh, may nagtatanim, may may nag-aararo, may nagpapatubig. Pag wala nang trabaho sa bukid yan, sigurado i-operate nila ito. Titibagin nila lahat ng mga butas, lahat ng mga cobra na ma, matatagpuan nila, papatayin nila, sayang. Ang masama pa doon, kung pangangahasan mo yung mga cobra na huhulihin, napakadelikado. Marami na po yung nadisgrasya, paulit-ulit ko nang sinasabi. Marami na po yung nadisgrasya sa pangangahas na hulihin yung mga makakamandag na ahas. Ipagpapatuloy pa natin yung search. Mas marami yung mahakot natin, makita ng mga tao para tamarin na rin sila na subukan pang magbungkal ng mga ahas dito. Ulit.
Yo, dito lang ako, si Kamandag.
Sige, talo ka ni Rex ngayon.
Inom muna tayo, bro. Cut muna tayo, bro.
Si Haring Ahas, wala pang nahuli.
Well,
Nga. Nakakalata ako, wala ka dalang pangukay.
an ano ba pangalan? Ano ba, sino ba yan? Yung kau
Si Rex Tuklaw.
o yung dalawang kasama natin, ano?
Si Kamandag.
Kamandag.
O, yun, o itong si Gale,
Si J J Cobra. Galema.
Dilema, Snake Queen.
ikaw.
Sumaringas.
Ako ano?
Boss Lar.
Boss Lar.
Oh.
<laughs> Boss siya.
Ayo nga pala.
<laughs> Kaya pala
Na,
Ako, ako.
boss.
Ah, siya ang boss.
<laughs>
kaya pala na, nakikita sa butas kami taga-hukay. Okay, silong muna kayo mga bro.
Tapat ng tanghaling tapat.
Ah.
Ay, i-check nyo nga yung ano, i-check nyo nga yung nakuha nyo kasi ang pagkasabi ng tawak, naputulan daw ng uh, ano, yung sugat daw nung yung, oh, yung ngipin, ngipin daw nung cobra,
Nakakuha daw siya ng ngipin, sabi niya, ipin, sabi niya. Oh.
Oh, nandito ako sa bukid eh.
Oh.
uh, may naiwan daw dun sa dun sa kinagatan.
Naiwan do kay Tasyo.
Kaya i-check nyo nga kung bali yung isang pangil nung ano, nung cobra.
May cobra.
Eh, patingin.
Si Tasyo, nakagat ng cobra si Tasyo.
Dudong?
Ang sabi ng nagtatawak na si Tasyo,
Ah, sabihin ko, ito oh, kausapin mo. Suma.
si Tasyo nakagat ng cobra.
May
Hmm.
Ngayon,
tumatawag. Suma.
Ay,
si Tasyo na magtatawak, siya rin ng ano.
May ahas daw. Kikisuyo.
Ah, hello po.
naku, ahas na, ahas na naman.
You will live the speaker mo.
Ah,
No ka rin po yan ah.
Nino ini? Budoy.
Buwa.
Oh, nokor niya yan, Doy. Norko binay tubingan.
Da daliri mo ha.
Lino biya kaya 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 bus-bus. O ngayon ni sabi mo karela, pasarado para tambok bus.
Ah, kaya takapin mag itang lunto ko.
Baka... Eto, bro. Ah, nandito kami sa Nueva Ecija. Nag ah, oh, may operasyon kami rito. Ngayon, ah, mga bro, may tumawag. Ah, nakakita daw sila ng cobra doon sa kabilang barangay.
Ha? Metong yamo po.
Pinapahuli nila.
Ha?
Metong yamo ay niya.
Oh, confirm.
Oh.
Okay.
Ah.
May paklo.
Oh, sige, Apon, pumunta kami dyan. Ne.
Ano, isa lang yung ngipin.
Nokor niya bandagen.
Oh, ito wala, wala na to eh.
Nor niya bando.
Oh.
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 Na?
Wala na oh. Oh.
Yan na nga yung nakakagat.
Ketang gulot kuruson.
Oh, ito, ito yung isa. Yan yung isa oh. Yan, yan. Oh. Isa lang.
Wow. Bayo kami ras keta kambong.
Oh. Nakakakilabot.
Oh, isa lang yung ngipin.
Sampalok. Okay, sige, sabi mo sarado na tambok po talaga po tag parapon.
Oo, dag. Oo, lagwa mo kasi importante yun.
Oh.
Okay, okay, okay. Sige, sige, sige.
Oh.
Itong ngipin. Isang ngipin lang.
Oh, isa lang isa lang ang pangil. Confirm.
Kasi doon siya eh. Doon siya nahuli eh.
Oy, confirm.
Doon sa bungad.
Confirm mo.
Oh, mga bro. Corn pin. Ito na yung ano, confirm na ito na yung ano. Ito na yung nakakagat.
Ayan.
Oh, kasi isa lang yung ngipin eh.
Kasi isa lang ang pangil. Sabi ng nagtatawak, nung tinawak niya, mayroon siya nakuha isang pangil. Ngayon itong nakuha nito, isang pangil lang.
Isang pangil lang.
Kaya ito na, ito na nakakagat na kay Tasyo.
Hmm.
Yung sa kaibigan namin.
Ang laki.
Wala nang iba. Ito na, sigurado. Sure. Confirm na ito na.
Confirm.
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 Sure.
Sana, sana pinakahuli na si kasama. Maangal si Suma, hindi daw ako naghuhukay eh. Kaya, maghuhukay ako.
Yeah.
Karangan.
Oo, oh, gagasyabin. Balong dalo rin ako gagasyabin tao ko.
Hmm. Kayang-kaya ni Barbararo <laughs>
Kaya pa, Boss Lar? Manimba niya.
Eh kung si eh kung si Ben Tulfo nga eh. sixty-six, naghahamon pa ng patayan ng camera eh. Kaya kay may taning damita. Patayan ng camera na kita. Ibig sabihin, manamon niya pa. Nakalimutan niya yung binugbog ni Ray Mark si Mon Tulfo.
Okay. Ah.
Ala na eh.
Kanya po.
Oh.
Ano?
Ah.
Kaya pa.
Kaya pang sixteen anyos.
Yan. <laughs> Wala, wala yan. Ibibigay ko na sana sa itong pangsibak eh. Nabola mo ko eh. Sige. Tubi mo na.
Nakatutok pa naman ng camera, hindi ka pwede mapahiya, boss.
Oo nga. Sige. Buyo nyo pa. Sana may marunong, ah, marunong ka naman palang mag-drive, ano? <laughs> Arek, sugit.
Meron pa.
Wala na.
Hindi pala si Boss Lar eh.
Wala na. Wala na.
Wala na.
Ah.
Pinagod na si Boss Lar.
Yung sa kabila. Hindi, baka mamaya. Oh. Yan, diyan meron. Sundot, sundot. Ayun yung... Ah. Oh, yan, gumagalaw. Wala. Parang dalawa.
Ay, dak ay, dakkel.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
Okay.
Ayan.
Dahan ka lang, suma.
Hmm.
Hindi pa nalilibing si Tasyo. Oo, baka.
Baka ikaw nang sumunod, ha?
Huwag naman.
Mga bro. Ay, para makilala niyo si Ari Suma.
Kaya ako nauupakan sa pang-ipit ko eh.
Ba, may dala kang ngipit. Ano bang iipitin mo? Manguipit ka ba ng aso? Ganon na. Uh...
Mangiipit ako ng haring ahas. Mangiipit ako ng haring ahas.
Nakachamba pa kayo ron?
Ah, alam po ninyo na maraming mga alupong dito.
Wala na.
Oo, marami na.
Ma marami po kayo nakikita.
Marami na nakikita riyan.
Pero sa gaano na po kayo katagal dito?
Ay, matanda na ako rito. Meron na ilang buwan na ako rito. Meron nang mahigit twenty taon na akong nakukuhan dito.
Doon sa loob po ng dalawampung taon, alam nyo na maraming mga ahas kayong kasama dito. May pagkakataon na po ba na may mga natuklaw dito at namatay?
Eh, ala pa namamatay.
Wala pong na- eh, kasi yun po ang sinasabi ko na yung mga cobra po talaga, mga kasama po natin sa sa pali- dito sa pag ganito, marami po sila. Kagaya po ngayon, umikot lang po kami dito, pitong cobra po yung nahuli namin. Pero wala namang nadidisgrasya sa inyo. May namatay po kamakalawa kasama po namin. <laughs> Hinuhuli niya talaga. Ang ibig sabihin, kung hindi mo siya
Bubulabag.
Hindi ka kagat.
mabubulabog, kung hindi mo siya iistorbohin, hindi ka naman niya kakagatin. Kasama niyo sila, sila yung mga natural pest control po natin. Kaya mas mainam po kung makikita niyo sila, mas maganda na iwasan na lang po at na ma, sa katotohanan lang po, kaibigan po natin sila.
Oo.
Ah, may o kahit na po paminsan-minsan may mga aksidente na ganyan.
Hmm.
Kung tutusin po yung nangyari na yon, hindi man po masasabing aksidente yun dahil nga sinasadya niyang sinadya
Oo, sinadya niya.
Sinadya niyang inuli, nakagat siya.
niya pong hulihin. Ah, po. Ah, sige po, maraming salamat po at
Sawa man dyan, mar nakahuhuli riyan nun.
mm.
Yung manugang kayo nakabuntong gano'n ganyan, kataas ni
Unti tang kekon.
Anam lama.
Anam lakan yan. Ali, wo.
Ninong alwar may araw.
Yang metong.
Ay kami nga dua. Saka ini metong. one, two, three, four, five, six. Pito na dapat. Ah, Reni, mi yabi la Reni.
Yabi kami.
Ah, mi yabi la. Upali metong yan karera. Uwa metong yan.
Ano, manam Ika merik baka.
Anam mo, anam mo.
Kami ay tang metong niya wari.
Uwo. Anam mo. Okay mga bro, nandito na itong nahuli namin. Nakahuli kami ng anim na piraso. Ngayon, na uh, ang mangyayari nito, ayaw na niyang magpakawala mag-isa na intriga sa kanya. Ngayon, ang mangyayari dito, kanya-kanya bibig na lang, kanya-kanya pakawala na lang sa malalayong lugar.
Andra. Andra. Dito talaga
Sa malalayong lugar. Okay, yung sa'yo kalema. Bakit? At ngayon, uh, gusto ko sana nga ipakita sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo yung nakakagat, nakapatay sa uh, kay Tasyo.
Ini mga kaya
Yung nakapatay kay Tasyo, ito ay ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki.
Yan.
Ito po nakapatay kay Tasyo.
Yan. Yo. Yarak tuklaw yung nakadali. May balok na mo itong ito, balitagan. Payat yan eh. Ito. Akala ko tatagain mo yan dahil napatay si Tasyo eh.
Ba! Eh, pumasok.
Payat yan. Payat yan, yung papaya.
Okay mga bro, yan po yung nakapatay, naka...
Ito na tayo maghihiwa-hiwalay, ano?
Okay. Maghiwa-hiwalay na tayo, kanya-kanya ng bitbit ito.
Oo, kanya-kanyang ano na lang, kanya-kanyang pawala na lang.
Kanya-kanyang tapon. Kanya-kanyang tapon, ganun.
Hanggang sa muli, mga kaibigan.